Aries, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at sa mga kaibigan ngayong araw, dahil pwede kang uutangan lang at baka hindi ka na mabayaran, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, hangga't magagawa mo ay maging maunawain para hindi ka mapasok sa alanganin, oras na ikaw ay magalit o magtampo, at baka ikaw ay makakuha ng kalungkutan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa lansangan sa paglalakad, lalo na sa gabi, at iwasan mo rin kagad ang magtiwala kagad para walang maging kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, pag-iingat para sa iyo sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili, at mga salitang may kaberdehan dahil tukso siya ng gastos at kawalan ng good energy para sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, umiwas ka muna makisama sa mga usapang may kinalaman sa ibang relasyon at sa pera. Dapat kang maging mas maingat para makaiwas sa mga biglaang suliranin sa pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, mag-ingat sa pagtawid-tawid at paglalakad ng mabilis lalo na kung ikaw ay nasa lansangan, at iwasan mo muna makipag-discussion muna ngayong araw, dahil doon pwedeng manggagaling ang kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw, bawal muna magalit dahil kung iiwasan mo ang kausap at magalit ka, ay ikaw din ang mawawalan ng swerte sa gustong magawa mo ngayong araw, na para kumita ng maayos na pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maingat ka at maging wise dapat ang iyong kaisipan, dapat malakas kang makahalata para ang gustong makagawa na maisahan ka ay iyong maiiwasan kagad, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magsalita ng kanyang kahusayan na tao, dahil kung makakasama mo ng matagal ay suliranin sa pera at kalugihan ang kayang makukuha, dapat na iwasan na kagad ang ganoong tao. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging alerto ka sa gabi sa paglalakad at pagsakay-sakay ng sasakyan, kalusugan ang mahalaga na maingatan ngayong araw, at sa pakikisama sa mga paglalakbay, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, umiwas ka muna na matagal na paliligo lalo na sa gabi at madaling araw, at huwag muna makisama kung bibiyahe ngayong araw, dahil madadalan ka ng bad na enerhiya sa kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging mahinahon ka at iwasan na makapagsalita ng pangit sa kausap, at huwag kagad magagalit ngayong araw para hindi ka madalaw ng kamalasan, at wala munang pag-uusap sa ibang tao pagtungkol sa pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.